Kamusta mga tol? Nagdebut na nga si Bronny James sa Summer League mga tol. Consistent talaga, sobrang consistent. E tirahin na natin yan. Pero bago yan, at tsara muna tayo, focus lang sa goal. Okay game, umpisa ng laban, nagpo-point guard si Bronny James eh, no? Screen sa ibabaw, ayan, under the screen, no? Pero isang screen pa yung ginawa, drop coverage yan, kaya tinira na kagad, pull up jumper, naku, kumalog naman. O, ito pa isa, halos ganun din ha, pick and roll din yan, drop coverage din yan, kagaya kanina. Ayan, tinan nyo, consistent, di ba? Pull up na naman ang ginawa, tama naman, di ba? Kita yung bakal, naku, tungkab naman, consistent talaga eh. Consistent na sablay sa mga pull up. O, ito pa isa, ipinasa sa kanya sa corner, bumuelo, ayan, tinan nyo, nako, muntik na mapatapak sa linya, ingat ka dyan, tol, ha? Inatake ang close out, susundot ang depensa, ayan, no? Tinulak naman niya, ang ganda, ayan na naman yung pull up jumper, same spot pa yan, same result, tungkab na naman, consistent talaga. Pero ito napansin ko mga tol, medyo iba to eh. Hindi siya yung nagpo-point guard dyan, tinan nyo, oh. Alanganin talaga ako sa ganyan kasi nga maliit to eh. six two lang to, diba? So gagamitin pa talaga siya ng Lakers na parang shooting guard. Eh maliit nga siya. Galing sa corner, stagger screen, tapos sa handoff. O yan, nakabuelo, nice, dumeya, pasok! Bronny! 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 O ayan pa, tingnan nyo maigi, oh, nasa corner na naman siya, parang shooting guard yung pwesto niya eh, no? Kunwari ito mga tol ha, pinagsabay ng Lakers si J-Lo tsaka si Bronny James para maging shooting guard si Bronny. Pwede ba yung ganun para sa inyo? Parang hindi para sa akin eh. O ayan, sumalaksak, napunta ngayon sa likod ng board, ang lalim mo naman tol. Kinikaw tuloy, tinira na, ayun, napunta ta naman. Nakakuha ni Bronny James yung rebound, ang taas, tingnan nyo mga tol, oh, yan yung maganda sa kanya eh, no? Yung vertical kasi ni Bronny James, forty point five inches, ang taas, lamang lang ako ng two inches eh. Pumunta sa gitna, ayun, nakita yung bakal, libre-libre. Pero nako, nawala sa balanse. Eh paano ba naman? May tumulak na ref, hindi ka pumipito. Tumulak na, tinulak, kaya nawala sa balanse. Pumito ko naman. Itinira pa rin. Ayun, tungkab na nga. Pero nakadalawang shoot naman siya sa larong ito mga tol. Ayan, oh, nasa corner siya, di ba? Pick and roll ngayon sa wing. Yan, tama yung ginawa niya, oh. Lumipat siya ngayon sa wing kasabay na nagpipick and roll kasi yung tumao sa kanya, ayan, tingnan niya, oh, tumulong na ngayon sa roller. Etong galaw niya na to mga tol, tingnan niyo mabuti ha. Kung sa FIBA yan, okay, sa mga liga-liga sa atin, traveling na kagad yung ganyan eh. Pero dahil nga N B A to, anak pa to ni Lolo Bron, hindi yan pipito ng referee, bawal ang traveling dyan eh. At yun, ang ganda ng ginawa niya rito. Biglang pumreno, ayan, no? Behind the back dribble, nice naman, kinuha ang balance. Mabay the way ng konti, patay ka dyan, Bronny! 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 Pero mga tol, ang dami niya sablay dito eh, no? two out of nine lang siya sa field goals. Eh, no? Tumama siya sa wing, iniwanan tuloy siya ng depensa, kaya pinasa, nagdalawang isip pa, napatagal tuloy, napalapit tuloy yung depensa, jumab step, biglang tumira ng three points, ako tungkab na nga. Consistent din talaga sa three points si Bronny James mga tol ha. Ayan, drive and kick out, tapos bumalik siya sa ibabaw, iniwanan siya ng depensa, oh, ang ganda ng pass sa kanya, wide open talaga. Hindi na siya nag-alinlangan ngayon, itinira na kagad, four three, tungkab na nga, sabi ko na sa inyo, consistent eh. Eh kasi zero out of three sa three points si Bronny James sa larong ito. Consistent talaga, napaka-consistent. Kaya gaya kanina yung play, tingnan niya, oh, lipat na naman siya sa wing, napasahan siya. Medyo mabagal naman yung release niya dito. No, sana ginawa niya? Catch and shoot na lang kagad para mabilis. Ayan, ang ganda tuloy ng konti sa kanya. four three, kumalog na nga, consistent talaga eh. Tapos ito naman, naka-fast break ang Lakers. Ayan, no, ang ganda ng pasa kay Bronny. Nakabuelo, tataktak! Nako, Foul! Delikado naman yung ginagawa mo, tol, humanda ka sa akin. Huwag na huwag kang dadaan sa amin. Pag nakita mo pagmumukha mo, manghihiram ko talaga ng mukha sa aso. Kaya yun, bagsak si Bronny James. At ayun, dalawang free throw siya dito. Wala namang pumasok kahit isa, sablay pareho, malas. Ayun nga, two out of nine lang sa field goal si Bronny James sa larong ito. four points lang. Hoy, like mong hayop ka ha. Kahapon, nakalimutan ko lang magpa-like, magpaalala. Hindi ka na nag-like at tigas sa mukha mo. Mag-like ka na! At ayun mga tol, nakakakuha rin naman siya ng dalawang rebound dito. Ayan isa, tinan niya oh. Tinan niyo kakampi niya. Umalis pa sa pwesto para makakuha ni Bronny James yung rebound. At sa mga pasa mga tol, meron siya mga gandang pasa rito eh, no? Ayan, pass break sila, nasa corner siya. Kinikot sa kanya, ang ganda oh. Ipinasa na rin kagad niya, libre tuloy na sa ibabaw. Pero di naman tinira, sinalaksak pa yun, tsaka tinira, pasok naman yan. Kasi si Bronny James yan. At dyan sa mga pasa mga tol, parang medyo okay-okay pa siya rito. Ayan, kita nyo, tinan nyo, oh. Nag-rotate sa kanyang depensa sa ibabaw, tsaka niya ngayon ipinasa. Ibig sabihin niya mga tol sa ngayon ha, nire-respeto pa rin talaga ng depensa yung three points niya. Pero remember, na sa larong ito, zero out of three lang siya sa three points. Sa college naman, twenty-six percent lang siya sa three points. Kaya baka hindi mangyari madalas yan eh. Ayan, ipinasa sa kapwa rookie niya, si Nek Nek mo. Open niya for three, tukab naman yan. O, ito pa isa, pass break sila dito. Ayan mga tol, tingnan nyo, oh. Mukhang okay naman yung pasa niya, diba? Wala namang masama sa ginawa niyang pasa eh. Pero bilang point guard mga tol, hanggat maaari, ang gagawin nyo dapat, ang gagawin mo pasa sa pass break, lalo-lalo na sa mga big man, eh yung hindi na nila kailangan mag-dribble kapag ipinasa mo na sa kanila yung bola. So itong ginawa niya, medyo maaga lang ng konti itong pasa niya eh. Pero okay pa rin naman yan. Kaya ayan, tingnan nyo, napadribble pa nga yung big man eh, oh. Pero yun, nadrapas pa naman, is two points tuloy yan. At tapos sa mga cuts mga tol, eto no, meron isang pagkakataon rito, eh tingnan nyo ang sagwa ng spacing nila eh, oh. Dapat kasi sa ganyan mga tol, kakat na dapat kagad si Bronny James papunta sa kabila. Ay naisip niya, tingnan nyo, ay kailangan ko palang kumat, nakalimutan ko, kaya yan, lumipat na rin naman siya. Tsaka lang tuloy pinasa sa kakampi niya, eh, si Neknek mo, binuhay na kagad, for three, tukab naman yan. O, ito, tingnan nyo, ito, oh, natuto na kagad si Bronny James eh. Ayan, kita nyo, oh, tatlo na naman sila dyan. So pagkapasa pala sa ibabaw, ang ginawa niya, kumat na kagad siya pakabila para okay pa rin yung spacing nila. O yan, binawayan na kakampi niya, for three, tungkab naman yan. At tapos sa depensa mga tol, umpisa pa lang ng laban, ayan oh, kumuha na kagad ng offensive foul, eh, tingnan nyo oh. Pero sabi ng referee, kilala kita Totoy, anak ni Lolo Bron, mahilig mag-flop yun eh, malamang ganun ka rin. Hindi tuloy pumito yung referee eh oh. Pero yan, tumayo rin naman kagad siya at ayan, natapik pa nga ni Castleton yung pasa, nakapasok pa tuloy yung Lakers dyan, ayan, nakabuelo, ang ganda, dak dak! Meron pa isa pagkakataon, ayan, tingnan niya, oh, kukuha na naman siya ng charging foul eh, no? Pero hindi na bunggo, kinikot naman kagad, eh, tinira na, four three, patay ka dyan. Pero para sa akin, medyo okay-okay naman yung depensa ni Bronny James sa larong ito, kahit medyo maliit pa siya eh. Eh, isa, tingnan nyo, depensa pick and roll, uunahan dapat niya eh, no? Kaso kumabig bigla eh, oh. Pero yan, nag-contest pa rin naman siya, kahit late na ng konti, ayun, tukab na nga. Eto, nag-screen na naman siya, kaya sabi, switch na lang tayo tol, diyan ka na sa ibabaw. Pero tinan niyo, oh, napatalon siya ng konti, pero nahabol pa rin naman niya ng laterals eh, oh. Nag-step ang kalaban, pero yan, good contest pa rin siya dyan, ang ganda oh, pero pumasok pa rin eh.
Kung laterals lang ang pag-uusapan mga tol, parang okay naman yung laterals niya sa larong ito. O ay pa isa, tinan nyo, naku, nadulas naman, babagsak, babagsak, tinirahan tuloy, by the way, patay ka dyan. Sabi tuloy ni referee, bungguin mo Bronny, ako bahala sa'yo, kunwari, bola, okay? Sige, sige. O ayan na nga, tinan nyo, tumulong si Bronny James sa ilalim, ipinasa sa tao niya. So ang ginawa niya, syempre, nag-close out siya. Kaso medyo mabilis yung takbo niya, kaya tinan nyo, nabunggo, ang lakas, o tinan nyo referee. Ay, si Bronny James pala yun ha, walang foul, tuloy ang laban. Ang lupit mo, ref, tinan nyo mabuti, oh. Pipito na yung referee, nakasara pa yung kamay, itataas na lang eh, oh. Tapos bigla itinigil sa kalahati, hanip ka na, ref. O, ito pa isa, tingnan niya, sumuso na siya dito, di ba? Ipinasa sa tao niya. Ayan, nag-close out siya, sumipa eh, oh. Tapos pumito yung referee, red foul! Tatlong free throw yan. Actually, mga tol, hindi ako sure kung nag-coaches challenge ba dito eh. Pero kasi anong nangyari, binawi ng referee yung tawag na foul kay Bronny James dito. Sabi ng referee, ay, anak ni LeBron yun, bawin na lang natin yung foul, walang foul. Pero seryoso mga tol ha, marami siyang nagawang good contest dito. Ayan, tingnan nyo, okay okay nga kasi yung laterals niya eh, no? Kaya hindi siya basta-basta naiiwanan eh. O ayan, tingnan nyo, very good contest na naman yan eh, oh. Pero pumasok pa rin. Bihira ko actually nakita yung ganito, tingnan nyo, naiwanan siya talaga ng depensa. Pero parang sadya naman kasi yan, kasi parang nag-ice defense sila dito eh, no? Kaya yun tuloy, nakabuelo tuloy, pabanda yan. O ito pa isa, fast break yung kalaban, tingnan nyo, oh. Sinalubong kaagad ni Bronny, ah, kita nyo, oh. Maganda talaga yung contest dyan, sakto lang talaga eh. Siguro, kung naging six six to, tapos maba na konti pa yung kamay, malamang nabutatapan niya yan eh. Kaya four three, itong kab na nga, Lakers ball daw, sabi ni ref. O ayan pa isa, handoff yan, tingnan nyo, diretso sa pick and roll, habol ngayon si Bronny. Ayan, kita nyo, oh, humampas, um, sapo sa braso, patay ang lamok. Pero hindi pumito yung referee, ayan oh, taas kamay tuloy siya, tinirahan pa rin siya, patay ka naman dyan. Yan naman yung dapat niyang iwasan mga tol, eh, no, yung mga ganyan sundot. Ayan, kita nyo, tingnan nyo, ayan oh, susundot na naman dapat siya, eh, kumakat na yung bantay niya, naiwanan tuloy siya eh, oh. Napasahan tuloy yung bantay niya, libre-libre na, ipinasa pa palabas, di pa tinira, eh, tinira na nga, four three, kumalog na nga. O ayan pa, tingnan nyo, tingnan nyo yung pwesto niya, oh. Ino-overplay niya yung depensa, eh, no? Hinaharangan niya yung passing lane. Ayan, kung matuloy yung bantay niya, naiwanan tuloy siya. Ang sama naman ng pasa, ang baba. Natapik tuloy ni Bronny James. Pero nakalusot pa rin yung bola. Ayan, tinirahan na naman tuloy siya, by the way. Patay ka dyan. So medyo mahilig pa siya sumundot mga tol, no? Well, hindi naman natin masasabi sa ngayon kung magiging advantage ba yan para sa kanya. Eh kasi unang laro pa lang naman to eh. O yun, ay pasa pa nga, is two points tuloy yan. Eh no, nag-react na nga siya, hindi na pumito yung referee eh. O ito pa isa, tinan niya, sumalaksak yung kakampi niya. Parang may foul eh, no? Pero hindi kaagad pumito yung referee. Eh siya, tinan niyo, ref, wala ba ang foul? Anak ako ni Lebron, pumito ko naman. O yan na, close up pa nga, sabi ba naman. Ikaw yung anak ni Lebron? Um, ako nga. Pero wala naman yun. Anak, tatay ko lang yun. Ako pa rin si Bronny James. O yan, dito tingnan niyo, wala siyang kaalam-alam. Meron na palang parating na screen eh, oh. Ayan, umikot pa nga siya. Pero hindi na niya hinabol, pinabayaan na, titigan na lang, portrait, tukam naman yan. Pero pagkita niya dito, ayan, tingnan niyo, i-screen na siya, parang okay naman niya na nakikita niya eh. Nakakahabol naman siya, ayan, kita niyo, oh, maayos naman yung habol niya. Tsaka nakakontest pa siya dyan, portrait, yung tukam na nga.
Ang isang pwede maging problema nila, eto mga tol, kapag nasa weak side siya tapos siya yung tutulong sa roller, eh di ba six two nga lang to, medyo maliit to. Pero yan, tinan nyo, ipinasa man sa tao niya, extra rice, tinira na nga, four three, patay ka dyan. Pareho naman ang problema yan sa ibang maliliit na guard sa N B A. Hindi lang sila on-ball defense na liability, pati off the ball defense, liability din sila kasi nga, hindi naman sila makakatulong sa ilalim kasi nga maliit sila eh. O yan, tinan nyo, perfect example yan, tinan nyo mabuti, oh. Trapping defense ng Lakers, di ba? Nag-roll ngayon yung sentro, malilibre. Sino yung sasalo sa ilalim? Ayan no, si Bronny James, six two lang, ang liit eh. Eh gusto talaga kapag napasahan yung sentro dyan. Pero sa corner na may ipinasa, ayun natapik pa nga ni Bronny James yung pasa. Nice naman. At sa box out, actually hindi ko madalas nakakita bumax out to eh. Pero ito bumax out naman si Bronny James yan. Ayan, tinan nyo, sa ilalim oh. At tapos syempre yung kakampi niya na first round pick, si Dalton Knecht mo. Ngayon ko lang actually ito nakita, ang dami rin sinablay nito eh. Eh kasi ba naman, ang hirap naman kasi na tinitira to si Knecht mo. Eh tinan nyo, ang hirap na naman to, tungkap na naman yan. O ito pa isa, kumat siya, napasahan siya. Eh tinan nyo, ang ganda ng contest sa kanya, o tungkap na naman tuloy. Ang sabi ng iba, scorer daw to mga tol eh. Pero syempre, kapag bago ka pala nakakampi ni Lolo Bron, bata ka pa, asahan mo, either bangko ka o kaya magiging spot up shooter ka na lang unless anak ka niya, patay ka dyan. So ayun mga tol, no? Consistent talaga si Bronny James sa debut niya sa Summer League. Eh kasi ba naman, naka four points siya dito, di ba? Ang tanong ko sa inyo, eh di ba nung college, four points lang din yung average niya. So consistent talaga, napaka-consistent. Yung percentage nga lang niya dito, bumaba nga lang. two out of nine lang siya sa field goal sa larong ito, twenty-two percent lang eh. Pero sa college, thirty-six percent siya sa field goals. Pero pareho naman mababa eh. Pero at least, milyonaryo naman niya, kaya tambay lang. Lamang pa rin sa inyo yan. Yan na yung last line of defense namin mga fans, tama ba? O ano pang himagas, maglagay mga haters ni Bronny.